Patay na ang tatay ko pero nabubuhay siya. Ganito siya mag-turbo ng manok, pare. Mabilis lang to. Alam mo ano pa mabilis? Ito oh. Ninong Ry merch, pare. Ship out agad bukas yan. Search nyo lang. Toyo, paminta, asukal, bawang. Tapos ito talagang ginagawa ni Papa to. Tanglad. Kaso sa akin ginagawa, kalamansi. Kaya mo dyan. Kasama balat ha. Walang marination to.
Oh.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kasi kalahating oras pinapaganyan ni Papa sa akin yan. Si papasok mo dinay, oo, dayan nga. Kuha ka ng isang tanglad, tatali mo ngayon yan dyan. So, kukunin mo yung sabaw na yan, papasok mo dun. Turbo, pare, classic to. Lagay mo dyan. Ilalagay mo pa yan dyan. Lagay natin dyan. 180 degrees. Yes! Umiilaw po talaga yan. Isang oras, mga ganon. Diba? So, dyan na lang yan. Okay na to, par. Ay, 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 ay. Classic na classic. Lalo yung amoy, lalo pag binukumihita nyo. Aw. Ay, ay, ano yan? Napunait. Yan, pare. Ang the perfect bite. Uy. Amidi, kuha mo ang kanan. Yan ba yung dry? Ay, ay, mas basa pa sa ano yan? Dagat na naulanan. Yan, oh. Sasaw natin, dinay. Aaw. Sabi sa'yo, lahat ng basa masarap eh.
Ah, tama.
Ang isang perfect bite. Diba? Diba masarap?
Ryan, anak?
Si Papa walang buhok na. <laughs> Kung kayo ay meron pang turbo na regalo sa kasal ng nanay at tatay nyo, try nyo to, pre, kasi sobrang dali. Tsaka sobrang sarap. Baka namultuhin kayo ng tatay ko.